Pare MJ! Yo. Ayan, maraming huli rin si MJ, Mark Joseph Limueco. Wow.
Ang pagbabalik. Yan, ang pagbabalik.
Ang pagbabalik ng
Oh, good morning.
Yo. Good morning, good morning. Yan.
Hi,
Shout out kay Joel Firmante.
Kasama ba? Wala. Shout out, Baite.
Sana marami kang huli.
Nanisid siguro yun.
Baka naman ay.
Hey, friend. Where have you been?
Yeah.
I missed you.
Boy Hilaw.
Boy Hilaw. Shout out. Good morning.
So ayun guys. Papalaot muli ang tropang mandaragat. Ayan. Sana'y palarin na tayo ngayon, mga lodi.
I hope so.
Ayun. <clears throat> Yan ang ating Kuya Raymond.
Pay.
Ha?
Nasa palaang.
Okay mga lodi, maya-maya tayo babiyahin na muli. Papunta sa spot sa ating ilawan. Okay, abangan nyo ang ating huli mamaya. Nararamdaman ko yung maganda ang ating magiging huli. Sa tingin mo, Kuya Willie?
Ay, ayos. Makakabawi tayo ng mamaya.
Yun.
Let's get it on!
Okay, let's go! Okay guys, nandito na tayo sa ilawan. Ayun. Tulog na tulog eh. Pero mulat. Binabantayan ang sarili, guys. Kuya Willie, ba't bumangon ka na?
Para ganyan pang kaya naghahango na tayo.
Ha?
Naghahango na tayo.
<laughs> Yan. Mas maghilik ni Diggs. <laughs> Mga tulugan pa ang ating kasama, lalo na yung nasa kamera ng mga lodi. Ayun! Yun! Ang daming tinga ni Pastor Rom TV. Yun! <laughs> May pang-ulam na kami ni Diggs.
Yan guys. Nakakabawi-bawi din. Salamat na wala si Joel Firmante.
<laughs>
Shout out sa iyo, Boy Hilaw.
Boy Hilaw, ikaw pala.
Nakahuli na kami, Boy Hilaw.
Ikaw pala si ano. Pasar rin ano, parehas.
Kahit pa paano, Boy Hilaw. Guys, oh.
Yan!
Nadaya yung aking patulo.
Para sa anong tawag? Para sa ma.
Ta!
Gagaling, magagaling, magagaling.
Galing! Ma! Tayaga!
<laughs> Ayan guys, oh.
<laughs> Yun!
3 kilo guys. Yan lang ang ating ano ngayon. Naabot sa kakayahan.
Yes!
<laughs>
At least may biyaya mga lodi. May yan. Oh. Siguro makakatatlo naman ito mga lodi.
Logi pa rin, logi pa.
Yan. Sa
Joel Permante, alias Boy Hilaw, huwag ka na sumama.
ilang araw namin paglaot na kami bukya, yan kahit pa paano nakahuli na rin.
Kinaya.
Kaya makiramdam ka, Boy Hilaw.
Hilaw!
<laughs>
Boy Hilaw! Woo!
Ayos lang Boy Hilaw.
May pang-ulam na kami.
Welcome ka pa rin. Welcome ka rin Boy Hilaw.
<laughs> Yes, always.
Welcome ka pa rin.
Tropa pa rin yan. Kaya lang eh.
Hindi ka namin ilalaglag, Boy Hilaw.
<laughs>
Wala na, hindi natin kilala si Boy Hilaw.
Rom TV.
Shout out kay Boy Hilaw!
Oh.
Salamat! Pinagbigyan mo kami.
<laughs>
Sinabi ko dito.
Yun. Tulingan mga lodi. Matambaka. Yes.
Kahit pa paano, makakatatlong banyera din kami, mga Lodi. Ano, Pastor?
Labas ng ano?
Ayo, kape na. Kape na.
Kape na, andito na sa tiyan.
Pare, ako hindi sumama si Boss Kimboy.
Ay!
Hindi pa nakalpas yung iba.
Ay!
Lahat ng mga parang hindi nakatakas pa daw.
Oh, gumagalaw pa, mga Lodi, ah. Yan, pag may tiyaga, may nilaga.
Hindi, akin na yung plastic mo, Jay.
So, time check nga pala tayo, mga Lodi.
Jay!
It's already 5:30 in the morning, going to 6 na.
Akin na yung plastic mo.
Lalagyan ko nga na rin aking ano eh.
Tapos, <laughs> sumama.
Ano ba? Di.
Oh, ano? Oh. Oh, di.
Ako tanggal ng kwan mo. Ng...
Wala namang huli eh.
Eh.
Anong kalkalay? Ba't oras naman dyan? Wala, si wala na nga oh.
<laughs>
Ayan eh, iyo, dami-dami eh. Walang kahuli-huli.
Yung.
Tao-tao pa rin, Jay.
Okay. Going home. Papunta na tayo sa tabi, mga Lodi. Let's go, let's go, let's go! Yan. Nabiyayaan tayo, mga Lodi, kahit papaano.
Pare, alas para rin.
Pare MJ! Yo. Ayan. Maraming huli rin si MJ, Mark Joseph Limueco. Wow.
Ang pagbabalik. Yan! Ang pagbabalik.
Ang pagbabalik ng <laughs>
Magiit yung atang
Kuya Willie, anong panaginip mo kanina?
Ayos na, ayos na.
Yung ating sa Black Eye.
Nakahango na kami.
Ayan.
Itim ang damit ko.
Baka mapagapakan yung daon.
Gawa ng mga pusit.
Yan, nakapatong sa sapaw. Yung Black Eye, baka mapagapakan niya.
Kahit pa paano, mga Lodi, yan, nakatikim na tayo ng biyaya. Ayan. So, time check tayo. 5:45 na.
Ano kaya oras tayo, Maria? 4 na? 4 media?
Quarter to 5.
Po.
Pandalas ako. Hindi ko, pare, ang yata ko tulog sa ibabaw yung kako, si demonyo ah. Pumlastar na daw. <laughs> Tahimik ang unahan, pare.
Gapang pa tayo.
Paano yung pangabala kayo? Lagi na kayo.
Doon ako natulog sa likod sa lambat.
Paano mo nakatulog ako alas 10 na?
Ay, lagay mo yung yelo.
Tubig ka, Pastor, tubig. Tubig daw, tubig. Yan, ilagay mo rin yan. Ilagay mo. Bakit? May tubig ka rin. May tubig ka rin.
Day, mamaya na. Tubig na ano na.
Dala na.
Rice nyo na.
Saan ka?